Yun, huli. Ayun. Huli, huli, huli. Huli, huli, huli. Ah, sumabit ako. Grabe, sinabit. Laki, laki. Pangilo yun. Gajoli ng mata. Yun, dali. Ako, sumabit. Sumabit. Diyos ko, oh, sumabit. Ah, lakas. Laban. Teka, teka, bababain natin. So, yun, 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 yun. Doon sa may bilog na yun. Dali. Kunin natin, bababa tayo. Laki nun. Gajoli ng mata. Okay, sandali lang. Bababa tayo, bababa, bababa. Muna natin to. Ah, diyan pa ba? Oh, ayun, sumabit eh. Yon, good Tuesday. May biglang umangat. Yun, dito. Pinutukan ko malalim eh, namumuti sa ilalim, hindi tinamaan. Pangalawa, lumitaw dun sa butas. Tinamaan, ayun, kukunin natin, bababa tayo. Kukunin natin yung huli. Kung gaano kalaki, malaki. Namumuti sa ilalim eh. Namumuti siya sa ilalim, kaya kukunin na natin, huwag na natin persahin. Ayun. Doon pa kaya? Ayun, ayun, sumabit eh. Ayun, lumalaban. Ah. Babain na natin, bababain ko na. At baka mapwersa. Malaki to. Nako. Ayun yung huli kong isa oh. Lutang na oh. Laki pa naman. Six finger. Aha. Whew.
Yan. Aha. Pagkalas pa lang ng ano eh. Oh. Angkla natin eh. Ayun. Ah. Malaki to. Hindi ko na pepersahin. Baka hindi ko malaman kung saan ang tama eh. Laki. Oh, putya. Sabit pala. Hindi. Ako, yun yung huli ko. Lutang na yung ano. Apat na yan eh. Apat ako, hindi ako tumitira ng ano ngayon, 5 finger. Puro 6 finger pataas. Woo! Sana makuha natin. Andiyan pa kaya? Ayan, andiyan pa. Masabit eh. Hindi ako makaabante. Ayun. Abante. Sana nandiyan pa. Sana maganda tama. Ay, tayo, titingnan natin kung maganda tama at ating babakapan. Tingnan natin kung kailangan ng backup nito. Yun. So, kaya tinamaan to. Oh. Ayan oh. Oh boy. Sabit sa mga lumot. Ayan, ang laki. Uy. Uy, 1 kilo. Ah. Ayan, ang huli ko. Oh. Ayan. 1 kilohan. Oh. Ah, laki. Oh, ayan oh, 1 kilohan oh. Biglang umangat eh. Ah, sa tama. Ayun oh. Aha. Ah, 1 kilohan. Oh, hawak pa lang eh. Oh. Yan, ang hawak pa lang. Ang laki. Woo. Ayan. Kadali tayo. Ayan oh. Laki oh. Mas malaki pa sa ano ko.
Pinutukan ko siya kanina, nakita ko siya sa ilalim, hindi tinamaan dahil malalim eh. Maliit lang yung bala ko. Tingnan mo yung bala ko. Ah, si Bullet. Ano, Bullet liit. Bullet liit ni Kanarsing. Yun, shout out sa'yo, Kanarsing. Malupit talaga oh. Yan, ito ang dumali. Plapla. Yan. May 1 kilo to. Mahigit pa. Atin. Woo. Talagang biglang may nalabas eh. Ayun. Bulit liit. Ayun. Ganda, ganda, ganda. Yan ang huli natin oh. Woo! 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 Oh, tingnan ang bala. Oh, malupit ang bala. Yan, Kanarsing ang bala oh. Nakadali na ng ano, mangilo. Napakalaki. Yun oh. Napakalaki. Shout out, shout out. Oh. Mangilo to. May 1 kilo to. Yun oh. Okay. Pakalapad. So yun. Shout out, shout out. Tayo ay bumaba na. Alas 12 na, nagsirena na eh. Nasa kalagitnaan tayo ng alas 12, alauna. Umakyat tayo dito, mag alas 9 na. So yun. Kahit papaano nakahuli tayo. Mga 11:30, yun, nakadali tayo ng mamaw. Isang malaki na tilapia ang nagpakita. Pagod siya eh. Panay ano niya eh. Bigla siyang nagpakita dun sa butas yun, pinutukan ko. Tinamaan naman kahit medyo lubog. Mabisa ang bala ni Kanarsing. So yun, ito ang huli ko. Ayun oh, buhay na buhay oh. Ayan ang mamaw ko. Mga lima lang to eh. Ah, nakawala na ano pala, hindi pala na-shoot sa ano yung isa kanina. Gloria yun eh. Anim yata huli ko. Yung isa nalaglag. I-shoot ko na sana sa banga eh. Na ano pa. Yung sumablay sa ano, pumalag eh. Ayan.
Laki na itong isa oh. Gajolin eh. Bigla ang angat eh. Mumuti eh. Yan. Yan ang huli natin. Yan. Buhay na buhay pa. Malikot. Muti na oh. Meron tayong sagasa na isa. Sagasa yan eh. Isang Gloria. Ito yung mamaw. Yan. 1 kilo yan. Oh, yan ho. Ang huli natin ngayon. Hindi ko makita eh. Yan. Laki. Yan. Malaki pa sa Crocs ko. Lubog. So, yun. Yan ho, ang huli natin ngayon. Yun. Ayan, kamusta? Ang ganda ng view. Bundok ng Kalayaan. Yung Laguna de Bay. Ayun. Shout out, ayun. Tayo bumaba na ng tore. Kalagitnaan tayo ng alas 12, alauna. Yun, okay na yan. Mainit eh. Okay, hindi ka to doon sa isang tore ko, mayroon akong lagayan ng payong dito, wala pa. Okay. Natabunan na yata ng kawayan yung pinakuha ko ng kawayan eh. Ayun, doon na yung isa, tumalon na doon. Ayun. Ayan oh, buhay na buhay pa. Uy, halika. Ayan. Yaon. Mamaw. Mamaya titimbangin natin to. Yun. So yun, shout out sa inyong lahat. Oh. Sa pamilya ko, sa mga kapatid ko, kamag-anak, kaibigan, sa tropang Cavite Fish Hunter at tropang San Juan Kalayaan Hunter, yun dito sa amin, sa Kalayaan. At saka sa mga mangingisda dito, shout out sa inyo. Okay, hanggang dito na lang. Please support my YouTube channel, Niloboy TV. Okay, shout out and real. Bye, love you. Mama Chup Chup. Yun. Yun, mamaw. Okay, bye-bye.